Hi guys, good evening. Dito ako ngayon sa bigasan namin. Ah, uh, kiusap muna ako sa misis ko na dito muna ako. Change muna ngayong hapon lang para maiba naman yung aura natin. Kasi minsan sa tindahan, sa grocery, parang <laughs> feeling ko minsan isolated masyado. Kaya minsan para medyo makahinga-hinga tayo, maiba naman ng pananaw, ng mga paningin. Kasi minsan nagsasawa ka rin na puro lang mga groceries yung nakikita mo. Kaya para medyo makondisyon yung utak natin, makondisyon yung mata, isip. Kailangan medyo parelax din. Kasi dito hindi naman ganong busy sa bigasan. Mga ganitong oras, marami rin namimili. Mga rush hour dito, mga five, ganyan. Sisimula yan four. Kanina, marami namimili. Kinilo, mga sinako. Tapos kanina, dumating din to yung mga in-order ko kanina na mga bigas, in-order na misis ko nung mga nakaraang linggo pa. Kanina dumating, bale mga one hundred sacks lahat. So, merong tig five kilo, merong twenty-five. Pero kalimitan may in-order ko, puro fifty kilos. Tapos yun, konti pa yung mga bigas ko ngayon. Sa susunod na linggo, may darating ulit na bago. Ibang variety na naman ng bigas yun. Bale sa ngayon, ang variety ng bigas ko, isa, dalawa, tatlo, apat. Bale, lima. Limang klase ng bigas lang ngayong mga linggo na ito yung bigas ko. Sa susunod na linggo, darating or susunod na mga four days siguro, darating na rin yung ulit yung ibang variety ng bigas ko. Kaya abangan nyo sa susunod, pagka napaayos ko na yung kabila, medyo lalaki na ulit to yung bigasan ko. Para hindi na ako mahirapan pagka may mga deliveries, may mga bagong dating na mga stocks. Hindi na kami panay adjust, lipat, lipat. Hindi na kami mahirapan maghanap ng space ng paglalagay namin kasi minsan yun talaga yung number one na problema namin, lalo na pagka itong mga bare months, December, lalo-lalo na yan kasi mag-i-stock tayo, pati bigas, mag-i-stock ka rin, groceries, mag-i-stock ka rin. Yun talaga importante, yung may mapaglagyan tayo na hindi tayo mahihirapan. Yan, pagka magsisimula pala kayo ng bigasan, mga ganito na, ganito karami, kung may mga siguro mga fifty, hundred sacks, medyo malaki na talaga puhunan ngayon kasi la-, pataas ang pataas yung bigas. Kailangan mo talaga ng at least dalawang tao, kung lalo na kung babae ka or hindi ka naman pwedeng magbuhat ng mga mabibigat, bawal ka, or may iniinda kang karamdaman, siyempre bawal sa'yo magbuhat.
Kailangan mo at least dalawang tao sa bigasan dahil mabigat talaga. Lalo na yung paglipat, minsan may mga deliveries, minsan may na i-deliver mo, may order sa'yo, sampung sako, limang sako. O tapos yung deliveries mo, minsan yung ibang mga truck kasi, yung ibang mga supplier, wala silang tao. Kaya ikaw or ang tao mo ang magde-deliver. May mga nag-comment pala sa akin, nagtanong kung magkano na raw yung puhunan ko dito sa bigasan. Sa ngayon, medyo malaki na talaga yung puhunan ko ngayon sa mga bigas. Dahil, dahil nga maramihan na talaga yung in-order ko. Pero kung magsisimula ka, siguro maliit na lang ngayon yung fifty thousand mo. Konting-konting bigas na lang talaga yan yung mapibili mo. Pero huwag ka mag-alala. Mas okay na magsimula ka ng mas maliit yung puhunan mo. Kasi uh, pag magsisimula ka, lalo na mga O F W or maliit na yung puhunan mo, mag-resign ka ng trabaho, medyo, syempre, maingat ka pa niyan eh. Uh, okay lang din naman magsimula ka sa maliit. Wala, Maharlika lang. Maharlika. Oo. Waray-waray, pare-parehara. Rabbit. Ah, uh, Kwan. two six eighty. two six eighty. Ang waray-waray. Ah. Yeah, yon, may nagtanong sa akin, customer isa. Naghahanap sila ng isang variety ng bigas, yung Jaguar. Baka sa susunod na linggo pa yon darating. Ito, mga parehas na din naman to, mga dino, dinurado. Dinurado kasi ito ng mga bigas. Mga premium yan. Talagang magandang klase. Pero yung iba na nasanay sa mga local rice, ayaw din nila ng mga imported. Kaya sa akin, mabenta rin. Both local at imported, mabenta parehas. Yun, balik tayo doon, no? Mas maganda magsimula ka talaga sa maliit lang. Kasi pag magsisimula ka, trial and error pa rin naman yan eh. Simula ka sa maliit, then syempre titingnan mo muna kung gaano kalakas, ano pa yung mga kailangan, ano pa yung mga babaguhin mo sa pagpresyo, yung mga technique na sinasabi sa pagnenegosyo. Pag nakuha mo na yung momentum, pag ma- makuha mo na yung rhythm ng negosyo, yun, dahan-dahan, paunti-unti, makukuha mo na yan. Pero syempre, sa una, pag magsisimula ka magnegosyo, may mga pagkakamali din naman. Pero mas okay yun dahil natututo tayo. Marami tayong natututunan pagka nagkakamali tayo. Parang kami rin dati nung nagsisimula pa lang kami, uh, marami talaga, magkakamali ka talaga, mga decision making, mga, mga order mo, ibang klase, kahit sa grocery, ganun din.
Tapos, ang isa sa mga dahilan minsan, lalo na pag mga O F W, no, yung mga common mistakes na nangyayari. Kung magsisimula kayo, talagang piliin nyo talaga yung tao na pagkakatiwalaan nyo ng negosyo nyo na sisimulan. Kasi kung wala naman kayo, walang titingin ng negosyo mo na walang katiwa-tiwala na tao na magbabantay or hindi ka sigurado, wag na lang, wag mo na lang susubukan dahil sayang, sayang talaga yung oras tsaka pera mo dyan. Mas okay kung family mo talaga, or minsan nga kahit pamilya natin, mahirap magtiwala eh. Pero mas okay kung sarili natin pamilya. So ayun na guys, no, pagka balik tayo doon, pagka magsisimula ka, kailangan katiwa-tiwala talaga yung uh, iiwanan mo ng negosyo mo dahil syempre pera, puhunan, oras natin sayang pagka hindi naging maganda ang resulta. Swerte na lang kung naging maganda ang resulta. Tapos pangalawa, na nagiging mali minsan ng mga nagsisimula, eh, pag medyo kumikita na, syempre marami tao nag-aabang dyan eh. Uh, uy, negosyante yan. Ano, ano na ba naipundar mo? Mga ganyan, ganyan, mga tanong, mga ibang mga tao, may naipundar na ba yan? Kaya ikaw, parang gusto mo parang racing, parang karera. Na, nyari, imbes na i-invest mo pa siya sa ibang negosyo, ang ginawa mo, pinundar mo na siya kaagad sa mga sasakyan, mga liabilities kaagad. Pagawa ka ng bahay or nagpa-renovate ka ng bahay, dahil nga kumikita ka na eh. Tapos minsan, pag nagkaroon ka ng kakompetensya, mahihirapan ka dahil imbes na nag-invest ka ulit, ang maganda kasi doon, i-invest mo ulit yung pera mo sa ibang negosyo. Para in case na magkaroon ka man ng kakompetensya, meron ka pang ibang aasahan pa na negosyo. Hindi ka masyadong, hindi mo masyadong ramdam yung epekto.